Hello guys! Hello sa inyo! Good morning sa inyo dyan lahat mga ka-Y T ko. Update lang ako sa inyo guys. Ayan. Dito ako sa aming bahay sa probinsya namin guys sa Bicol. Ayan. Ganito lang ang aking, ito lang ang pinagkakaabalahan ko ngayon dito guys. Kung ano-ano. <laughs> Ikot-ikot dito sa bahay. Ayan. Uh, mag-ikot-ikot, minsan maglinis-linis, ayan, walis-walis, mag-alaga kay mama.
Nakubos pag lang. Hmm.
So yan guys, mag-update lang ako sa inyo.
Ha?
Hindi ko na inedit ang <laughs> video ko guys. Kasi ano, nakikiconnect lang ako dito sa PisoNet Wi-Fi namin dito sa, dito sa amin sa barangay namin. So bali limited lang, kaya ayan, hindi ko na inedit tong video ko guys. Ganyan na lang siya. Kung ano na lang yung pagkaka-video ko is uh, yun na lang. Uh, para makapag-update lang din ako sa aking YouTube channel.
Hmm. Hmm.
So yan, ito ang aming paligid guys dito sa aming probinsya.
Ano? Malabo.
Yan ang aming bahay na hindi matapos-tapos.
Whitey, Momo.
<laughs>
Oh.
Ayan. Ang galaan ko dito guys ay sa gubat, <laughs> sa madamo.
Momo.
Ganyan, galing ako niyan guys sa isang bundok. Yan, naghanap ako ng signal para makakonect lang ako, makasagap ng wifi.
Ay, lakas ng ulan. Oh my God.
Ayan, ang, yan ang mga dabarkads ko guys. Kasama ko is mga aso. <laughs> Tsaka yan, maghatid ako niyan guys ng pagkain sa aking mga pamangkin sa school. Malayo pala ang school sa amin dito guys. Malayo ang nilalakad namin. Pag nilalakad niya is mga, nilalakad namin to is mga fifteen to twenty minutes. Depende sa bilis. Depende sa bilis ng paglalakad. Mga fifteen to twenty minutes namin siyang nilalakad hanggang sa school ng aking mga pamangkin. So, ito muna ang pinagkakaabalahan ko ngayon dito guys. Yan. Mag-alaga kay mama, mag-alaga sa mga pamangkin ko, tsaka yan, hinahatda namin ng pagkain sa tanghali pag hindi sila nakakapagbaon, tsaka para kahit paminsan-minsan is mainit naman na kanin yung kinakain nila kasi pag nagbabaon is malamig na talaga yung kanin nila.
Ayan na. Pwede.
Pasensya na guys, nag- nagbo-voice over ako, ang ingay dito sa may barangay namin. So, thank you na lang sa walang sawa niyong suporta guys. Sana patuloy niyo pa rin po akong suportahan kahit hindi ako nakakasupport na naman ulit sa inyo sa ngayon. Hoping makabawi na naman sa inyo soon pag nakabalik ako ng Maynila.
Bebe!
So, ayan guys, nag-, hinintay ko na lang din yung aking mga pamangkin. Sinundo ko din sila niyan habang nakikonek sa wifi at play-play muna ng mga ka-Y T kahit papano. Ayan, pauwi na kami niyan. Sinundo ko na rin yung mga pamangkin ko.
Hoy, bilis nyo ah!
Hinintay ko nang lumabas <laughs> sila sa school ng three thirty P M. Ayan. Lakad to the max na naman kami niyan guys. Medyo kawawa talaga ang mga bata dito sa amin.
Hmm, Martes?
Actually, ang tagal na nitong ginagawang kalsada dito sa amin guys. Hanggang ngayon hindi talaga siya matapos-tapos. Tapos parang lalo pa siyang naging ano, parang lalo pa siyang naging putik sa ngayon. Kaya medyo grabe talaga ang sakripisyo ng mga estudyante, lalo na pagka panay ang ulan.
Pat-pat!
Tsaka talagang madalas ang ulan dito sa amin guys sa probinsya. Medyo iba talaga yung ano dito sa amin. Medyo iba talaga ang klima. Klima ba tawag dun? Sa, medyo iba talaga ang klima di, ang panahon dito sa amin. Ayan, lama-, mas madalas ang ulan kumpara sa araw, sa pag, sa mainit na panahon. Kaya yan, madalas putik ang lugar namin.
Umuulan!
Tapos lalo na ngayon naging putik dahil nag-, nagro-road widening dito sa amin guys. So ayan, kung nakikita nyo po is puro putik ang dinadaanan namin. Kaya yung mga bata dito is nagbobota lang sila pag pumapasok sa school. Kaso yung iba, yung mga pamangkin ko minsan tinatamad din sila magbota.
Agi, bebe. Maulanan ka.
Mas gusto pa nilang minsan nagpapaa sila kasi mas nasasak-, nasasaktan din daw yung paa nila sa bota kahit nakamedyas.
Alisin mo yung payong mo. Ayan, naabutan na tayo ng ulan.
Parang mas napapagod daw sila.
Hmm?
Kaya ayan, minsan pagka hindi naman masyadong putik is kaya naman ng tsinelas.
Madami. Ayun. Yeah.
Medyo nakakaawa talaga yung bata, kaya lang, mga bata, kaya lang syempre no choice, ito talaga yung lugar namin. Ah, fresh air lang, pero <laughs> fresh air siya guys, hindi matatawaran ang pagka-fresh air ng lugar namin kasi walang polusyon.
Ha? Dito na lang kasi. Layo mo na dyan, oh.
Yan nga lang, ah, talagang sacrifice ang pag-aaral ng mga bata dahil sa malayo ang nilalakad.
Naku, nalagyan pa ng bato yung bota ko. Dali.
So ayan yung aking mga pamangkin na aking sinundo. <laughs>
Siya, hindi kaya ng tsinelas. Hindi kaya ng tsinelas. Sugat yung paa mo.
Yan, salamat guys sa wala nyong suporta, walang sawa nyong suporta sa mga videos ko.
Go! Bilis, ang putik. Go. Ihi ka na, kaya yan siya. Huwag ka magpapabasa, pot.
Ayan. Malapit na kami niyan guys sa amin. Ganito ang view sa aming ano guys. Ganito ang view dito sa aming lugar, sa Bicol.
Sino ba di pagod?
Maganda yung kapaligiran kasi ano siya, uh, puro, puro ano siya, puro green siya. Ang sarap sa mata, ang sarap pano, pana, panoorin, ang sarap pagmasdan.
Alin?
Ayan, ang daming lupa guys, nakatambak. Yan yung mga sinudsod na lupa kasi pinantay, pinapantay yung lupa dito kaya ang daming natatanggal na mga lupa tapos nilalagay sa gilid.
Sa mga maluta.
Yan.
Ay!
Puro ano dito sa amin guys, yan. Puno ng niyog. Yan ang ano sa amin. Ito yung, ito ang source of income dito sa amin guys.
Ayan. Ayan.
Mga coconut tree.
Malapit na.
Puno ng niyog. Yan, kinokopra namin yan.
Malapit na.
Tapos yan.
Woo!
Ang pinagkakakitaan namin, pamumuhay, pang-support sa pamumuhay namin sa araw-araw.
Bilis nyo!
Ayan guys. Malapit na kami niyan sa bahay. Yan, puro green ang paligid ng aming bahay guys. Ayan yung kubo ng aking kapatid. Maliit na bahay ng aking kapatid.
Yay!
Tapos, ayan na guys, ang aming bahay na hindi matapos-tapos.
Malapit na.
<laughs> Hindi na matapos-tapos ang aming bahay guys. Gawa nga ng start ng ma-stroke ang um, aking mama is na-stop na muna yung pagpapagawa namin ng bahay. Pero okay lang naman yan. At least kahit papano is natitirhan naman na yan. Nilipatan na namin yung bahay namin kahit hindi pa siya tapos.
Hello.
So yan guys, salamat for watching. Salamat lagi sa walang sawang suporta. Yan, God bless everyone sa mga kasari ko dyan.
Hi, kuya.
Happy selling sa ating lahat, sa inyong lahat dyan.
Hello, vlog. <laughs>
Bye-bye. Ayan guys, nanguha lang ako guys yan ng ano, ng gugulayin. <laughs> Isang uri yan, isang uri ng gulayan dito sa amin guys, sa Bicol. Ang tawag niyan sa, dito sa amin is lubi-lubi. Ayan guys, ang sari-saring ganap ni Inday dito sa Bicol.
Mm.
So ayan, simpleng-simple lang ang buhay sa amin dito guys. Ayan.
Hmm. Hmm.